Uso na naman pala ganitong prutas ngayon dito sa Pakistan mga kapanay. Ah, ang tawag dito ay persimmon. Meron din persimmon sa Pinas, pero yung persimmon sa Pinas ay yung mga crunchy, ano. Yung dito sa Pakistan, ganito siya, yung malalambot, yung kailangan pag kinain mo siya, ay yung talagang hinog na hinog siya. Kasi pag kinain mo ito nang hindi pa siya hinog na hinog, may pagkapakla siya mga kapanay. Pagka dapat kakainin mo ito, dapat yung hinog na hinog na para talagang matamis siya. Sobrang tamis. Masarap ito mga kapanay. Ayan, buksan natin. Tanggalin muna natin tong... Ayan. Sobrang lambot na nito mga kapanay. Hinog na hinog to. Inirep ko muna siya para mala- malamig. Mas masarap kasi pagka malamig talaga to. O, ganyan ang itsura niya. Para siyang kay Mito, ano yung texture niya. Parang kay Mito. Tapos, ganyan nga, pag kinain mo siya, parang kay Mito, pero matamis, masarap. Ayan, kutsarain natin mga kapanay. Ano tayo ngayon? May, may kutsara tayo for today's video. <laughs> Pwede rin naman hindi kutsarain to. Pwedeng kagat-kagat, anuhin mo na lang. Yung biyakin, tas sipsipin. O, kain. Sarap. Masarap talaga siya pag matamis, tas hinog na hinog. Basta para siyang kay Mito yung texture niya, pero masarap talaga. Matamis. Hmm? Masyado katas, ano? Mm. <coughs> Sarap. Naubo ko sa sarap ah. Ngayon lang kumain ito na kinukutsara ko. Kadalasan talaga pag kinain ko to, ganito. Ayan, ganyan. Hinihiwa kong ganyan, tas ganito lang. Mas madali pa nga eh. <laughs> Nag-iinarte lang ako kanina kaya kinukutsara ko. Mm. Kasi nagkukutsara ka pa. Mas madali pa. Ang sarap, ang tamis. Dati, akala ko, ganito yung sa Pinas, yung crunchy na nahihinog lang. Kaya ang sabi ko sa asawa ko, ibili mo ko yung crunchy. Yung sabi ko, yung hindi pa hinog. Ibinili ako, mapakla, <laughs> sobrang pakla. Iba pala yung uri ng persimmon na crunchy talaga na kinakain. Iba pala yung itong uri na to, talagang dapat to kinakain pag hinog para hindi mapakla. Parang may dagta-dagta pati pagka ano, pag di pa masyadong hinog, madagta na mapakla. Ganun ang lasa nito. Pag man sobrang hinog, ganyan nga. Matamis. As in, sobrang tamis na makatas.
Hmm. Ang kilo pala nito ay one twenty. one twenty ang bili ng bayaw ko. Mga one twenty o one forty. Mga thirty pesos sa Pinas ang isang kilo. Mga kapanay. Mura dito yung mga prutas sa gulay sa Pakistan eh. Ang sarap talaga pag malamig. Mapapansin nyo pala medyo madilim ngayon sa video natin. Alang kuryente. <laughs> Kaya yung gumagana kong ilaw, isa lang. Hindi ko mabuksan yung iba kasi walang kuryente. Yan lang ang gumagana ang ilaw ko pag walang kuryente. Yan ang napapagana ng U P S. Yung ibang ilaw hindi. Tapos, ayan, meron din tayong peanut. Nagpabili rin ako. Dito pala itong peanut, niluluto nila. Alam mo yung asin siya na, pero hindi siya mukhang asin, para siyang buhangin. Tapos, ayun, ay may apoy sa ilalim, ganon, yung may apoy sa ilalim. Tapos, parang kawaling malaki, andun yung asin. Tapos yung mani, hinahalo-halo lang doon, ganon. Sa asin, ganon, ganon nila lutuin to. Hinahalo-halo nila sa asin. Kaya pagka, pagka kinain mo itong ganito, may alat na. Kahit sa ganon lang niluluto. May alat na. Masarap, masarap. Pag, paborito ko nga ito eh, pagka ganito lang rin kasi lumalabas to pagka ganitong buwan. Season-season dito. Maraming titinda ngayon ng ganito. Mani. Pero parang puro ganun ang style ng pagluluto nila ng mani. Minsan, i-video ko yung nagluluto. Sarap ng mani. Hindi rito uso yung, ala ko nakita na nilagang mani, ganun. Pero parang nakakita ko yung ginisa na mani, ganun. Yung ganito na may bawang, ganun. Parang nakakita ko. Pero kadalasan talaga ganito style nila ng mani pagluluto. Yung hinahalo-halo lang, ganun. Pati, pati mais, ganun sila magluto. Babalatan yung mais. Tapos ayun, tatabu-tab, tinatabon-tabunan nung asin na parang buhangin. Na ganun-ganun lang. Nahalo-halo. E binabaon doon, ganun.
Ay, ito pala sa inyo si Usman at si Mariam. Nako, naglaro ng posporo. Andito kasi sa kwarto, akala ko ando sila sa baba. Akala ko nasa biyanan ko. Parang may naamoy akong nasusunog na plastic. Lumabas ako, nakita ko andun sa hagdan. Tapos ayun, nakita ko, dalawang posporo yung pinaggamitan. Pinatulog ko nga nang wala sa oras. Araw-araw talaga kami natutulog pagkagaling nila school. Ay kaso ngayong araw nga, Mama, wag tayo matulog, sabi. Nakikiusap sa akin kahit ngayon lang, sabi. Kasi araw-araw kami <laughs> natutulog yan napagaling sila school. Kaya pinayagan ko. Aba, ganun naman ginawa. Kaya sabi ko, mm, simula ngayon, hindi na tayo pwedeng hindi matutulog. Wala na ginagawa. Minessage ko yung bayaw ko. Eh, bino, ano ko, yung voice message. Hindi chat kasi baka mamaya ma, ma, iba dating sa kanya pag sinabi ko, di ba? Kaya binoice call ko na lang, sabi ko. Binoice message ko. Sabi ko, salam, sabi ko, salam Amar, sabi ko. Sabi ko, sa Tagalog ko na lang sabihin na, baka mali English ko eh. May magtama pa sa akin dyan. <laughs> Sabi ko, mm, itaas mo yung, sabi ko, itaas mo yung matches ni Ami, sabi ko. Itaas mo yung matches ni Ami, yung hindi maaabot ng bata, sabi ko. Nakita ko kako si Usman at si Mariam, pinaglalaroan yung, yung posporo ni Ami, sabi ko. Tapos ayun, okay, sabi niya. Tapos pamaya-maya siguro, mga ten minutes, umakyat. Siguro titingnan yung, titingnan yung mga bata. O kaya yung pinaglaruan ng mga bata. Nakahiga kami. Yung mga anak ko, tulog. Eh, nakabukas yung pinto. Parang may nakita akong anino. Kaya lumabas, lumabas ako dito sa kwarto. Tapos nakita ko, ando na sa may malapit na sa hagdan. Tinawag ko, Amar, sabi ko. Tapos eh, bumalik. Ayun nga. Natu- akala ko tutulog ka eh. Kaso nga. Sabi ko, hindi. Tapos ayun, sabi niya sa akin, ito ba'y pinaglaruan? Hindi, hindi ko pa naman nawawalis nung time na yun. <laughs> Oo, sabi ko. Sabi niya. <laughs> Ayun, ganun lang. Tapos bumaba na. Ganun lang kami mag-usap ng bayaw ko. Hindi nagtatagal pag-uusap namin. Agad din kami nag-iiwan. <laughs> Agad din kami okay, okay. O, ganun lang. Hindi uso na, hindi naman uso dito yung magbayaw eh, mayat maya magkakwentuhan. <laughs> Hindi. Ganun lang. Pag may tatanong ka, sasagot. Ganun lang.
Masarap ng ah, talaga, mani. Okay sa mga kapanay, yun lang ang ating kain for today's <laughs> video. Parating na yung mga anak ko niya. Nasa tuition eh. five thirty pumapasok sila sa tuition. Tutor yun. Yun. Ang tawag nila sa tutor dito, tuition. Mm, five thirty, pumupunta sila doon hanggang six, ganyan. Okay, six mahigit. Pag natapos na yung, yung ano nila, homework, umuwi na, ganun. Ay, mga kapanay, babush!